Hello guys, andito ako ngayon sa Ocean Park. Namamasyal kami kasi libre nga daw. Ocean Park. Yan. Yan, papasok kami dito. Okay na? Oo. Kasi libre daw kasi ngayon, kaya mag-try kaming pumasok. Sigurado ba talaga makakapasok kayo? Ayan. Ayan, that is Marriott Hotel. Oh, in Ocean Park. Yeah. Marriott Hotel. Ang daming tao ngayon, guys. Ayan, ito yung mga ano nila. Yung mga bawal. Saka yung mga pwede.
大家好，請將 手袋及背囊等物品打開，以配合安全檢查。
May security check.
如攜帶大型行李，遊客可自辦將行李寄存於門外行李寄存服務處。多謝合作。
Welcome to Ocean Park. Please open your bag for security check.
Entrance.
If you have brought large luggage with you, you may deposit it at our locker rental in Aqua City.
Thank you.
Thank you.
Mainit lang guys ngayon ang Ocean Park. Sobrang init. Ito, oh, ano ba yan? Ocean Park.
安全檢查，如攜帶大型行李，遊客可自辦將行李寄存於
Ayan, ang daming tao. Ang daming tao. Ayan, ito guys yung entrance.
Try namin kung makakapasok na ba kami talaga or
Tanong tayo dito. Ano sila? Yes. Booking is must. Thank you. Ah, okay.
ano daw?
You need to booking. Bakit si ano, ano lang daw?
Oh! Need to booking daw guys. Kaya hindi kami makakapasok. Kailangang magbo-booking. Sarap sana pumunta dyan eh.
Ano daw?
Ayan no guys.
Mag-book na tayo ngayon. Para ano sa
Sino daw ang pwedeng pumasok?
Booking, no entry. Bubok pa.
Oo. Oo.
At least, marami na saan? Saan? Saan?
Okay.
Magpabook na kayo. Ipabook ko na kay amo ko sa inyo.
Sayang, hindi kami makapasok. Hindi kami makapasok. We need to book.
Muna natin yan, oh, mamaya.
Oo.
Doon tayo.
Sige.
Para makuha yung Hong Kong ay Ocean Park.
Oo, yung Ocean Park.
Ah! Yan, ganda. Kunin natin yung atin. Doon tayo. Maliit ang bag mo. Doon tayo.
Ayan, ang daming tao.
Sobrang init.
If you have brought large luggage with you, you may deposit it at our locker rental in Aqua City.
Bababa kami guys kasi sobrang init. Dito daw maganda yung mga ano. Tignan mo. <laughs> Dito kami pumunta sa baba.
Walang booking! Hindi makapasok. Ah! Ay, may booking. Oh, may banana pala dito kamo. Pwede dito. Diba? Dito, ang ganda oh. Saysay na tayo dito sa pintura nila.
Ito guys, ang kabuuan ng Ocean Park. Ayan. Ayun, nandoon yung ano, oh, yung cable car. Ayun, cable car. Ayan. Oo.
Oh, may lamesa pa pala sila doon.
Andiyan may mga lamesa. Ang ganda dito guys, so green na green. Yan is MTR.
Para naman tayong may ano.
Ayan, tignan mo yung doon sa taas.
Tanggalin ang mask! Gusto ko yung halaman na yan. Ganda. Kaya.
Mapawag, tigilan mo na. Aking magkapatid. Aking
Pwede kayang lumusot dyan, ah?
Sige, sisi. Idikit mo yung mukha mo dyan sa...
Magbabas kami ngayon, guys. Pupunta kami sa Aberdeen. Mag-barbecue kami. Yan. Bali, sa susunod na lang kami papasok sa Ocean Park kapag nakapag-booking na kami. Yeah, we need to wait the bus here. This is the bus stop. Sobrang init, guys, ngayon. Bus number
Kaso walang ano sa
Tara sa Stanley.
to Stanley.
Stanley, walang barbecuehan.
Ha?
Walang barbecuehan doon.
Meron ah! Meron ah, magandang barbecue doon. Kaya lang ewan ko. Ay, ewan ko pala.
Wala tayong pabilhan.
Ewan ko pala kung
Wala lang mabilhan doon.
Walang mabilhan doon pagkain.
meron. Stanley?
Oo.
Meron ah, doon sa ano bang tawag yung bilhan doon, yung red.
Oo. Kasi maganda.
Yan, guys.
Kaya lang baka pala close ang barbecuehan kaya?
Oo.
Oo.
Ay, close.
Close pa ngayon yung mga beach.
Pizza at saka barbecuehan, ano?
Dito. Pero dito, close pa ba?
Sa Aberdeen? Oo. Kung close lahat, baka close lahat. Saan tayo magtanong kung close o hindi?
Ano nga tayo dito sa mga Pilipino?
Pero pag Stanley na lang kaya tayo.
Sarado din kasi yung Repulse nga.